Inulam ko kagabi yung isa. Eh may natira. Pinainit ko. Panis na nga siya, pinainit ko lang. Hindi naman sa... Sayang kasi, di ba? Hindi naman siya napapanis. Aray ko. Ang hirap makipag ano. Tapos siyempre suso. Yung iba ayaw masipsip. Yung iba naman, nasisipsip pero mahirap. Inda Yoli, hello. Oo, dito sa Diwata Pares, yung mga iba. Punta kayo dito sa Diwata Pares maaga pa kasi alam ko may van silang inarkila. Ay, may ano silang inarkila bus. Message po kayo kay SCTPH. Sila po yung ano, nag-organize lahat. Just message ICTPH para sa transpo kung wala kayong sasakyan. ICTPH sila ang sagot sa problema nyo. Kaya i-message nyo lang sila, ha? Ayan. Ang tawag pala dito, bagungon. Ayan siya, oh. Galing pa siya ng probinsya. Joanna Pax, thank you. Wow. Sarap. Ito na siya. Ito lang kabuuhan niya.
Wala na akong kanin. Parang, aray ko! Shit! Mamaya ko na siyang linisin. Ang sarap. Panalo. Nabitin man ako sa kanin. One Mac din, thank you. Alam mo, umuulan ngayon, kagabi pa. Sobrang ano, lakas. Baka may bagyo na naman, ano. Mamaya kakain ako ulit. Wala na akong kanin, naubos na. Kaya masarap talaga kumain pag nagkamay. Kumpara doon sa mga hindi. Elmer Domingo, thank you. Alam nyo ano, at anong kain ko, actually malakas ako kumain. Ang problema lang, hindi ako nataba talaga. Beauty queen kasi ang lahi ko. Kaya maintain na yung katawan. Beauty queen.
Good morning, Rebecca. Masarap yung crabs. Ang problema, mahirap siya kainin. Mahirap siya kainin, no? Busog na ako. Ako lang mag-isa, oh. Ayan, dami ng ano. Ako lang mag-isa dito. Wala pa yung mga Wala pa mga kasama ko. Good morning, Evelyn. Ano to, alimango na isang peraso yung ulam ko.